Paano mahalin ang iyong kaaway? Mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at gumawa kayo ng mabuti sa kanila. Magpahiram kayo na hindi umaasa ng anumang kabayaran. Sa gayon, malaking gantimpala ang tatamuhin ninyo at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasang Diyos, sapagkat siya'y mabuti kahit sa masasama at sa mga hindi marunong magpasalamat. Maging mahabagin kayo tulad ng inyong Ama na mahabagin. Isa sa pinakamahirap na utos na iniwan sa atin ni Hesus ay ang mahalin ang ating mga kaaway. Tinatawag tayo ni Hesus hindi lamang upang umiwas sa paghihiganti, kundi upang gumawa ng mabuti sa kanila. Madaling mahalin ang mga taong mabuti sa atin. Ngunit paano natin mamahalin ang isang taong nanakit, nagkasala o nagtaksil sa atin? Paano natin magagawang magbigay ng hindi umaasa ng kapalit, lalo na sa mundo ngayon kung saan halos lahat ay may hinihintay na gantimpala? Sabi ni Hesus, sapagkat siya'y mabuti kahit sa masasama at sa mga hindi marunong magpasalamat. Ipinapakita nito ang walang hanggang awa at habag ng Diyos. Kahit sa mga makasalanan, patuloy siyang nagpapadala ng ulan at araw. Hindi niya tayo pinaparusahan agad, kundi binibigyan ng pagkakataong magsisi at bumalik sa Kanya. Tayo, bilang tao, ay madalas naghahanap ng hustisya at katarungan sa paraang gusto natin. Kapag nasaktan tayo, natural ang magdamdam o magalit. Ngunit, sinasabi sa atin ni Hesus na kung gusto nating tunay na maging mga anak ng Diyos, dapat nating gayahin ang kanyang habag, hindi natin ito kaya mag-isa. Subalit kaya natin kung hihingin natin ang grasya ng Diyos. Sa pagpapatawad, gagaan ang ating pakiramdam. Magkakaroon tayo ng kapanatagan. Maiiwasan natin ang maraming karamdaman. At mapagtutuunan natin ng pansin ang ating buhay kaysa ang sayangin natin ang ating oras sa paghihiganti. Nais ng Diyos na manatiling dalisay at maganda ang iyong kaluluwa sa kabila ng kasamaan ng mundo. Nais niya rin na ikaw ay maging maligaya. Mahirap madama ang tunay na kasiyahan hanggang hindi tayo nakapagpapatawad.
Paano natin ito maipapamuhay? Ipagdasal ang ating mga kaaway, mahirap sa simula. Ngunit ang panalangin ay unang hakbang sa pagpapalaya sa ating puso mula sa galit. Gumawa ng mabuti sa kanila. Hindi ito nangangahulugan na kailangan nating bumalik sa masasamang relasyon, ngunit maaari tayong magpakita ng kabutihan kahit mula sa malayo. Magpatawad. Hindi ibig sabihin nito na kinakalimutan natin ang ginawa nila, ngunit ipinapaubaya natin sa Diyos ang hustisya. Maging mahabagin sa araw-araw, kahit sa maliliit na bagay, piliin nating maging mapagpatawad, mapagbigay, at may malasakit sa iba. Pagnilayan natin, mahirap bang magpatawad at magmahal ng kaaway? Oo, pero sa tulong ng Diyos, posibleng lumambot ang ating puso. Binigyan tayo ng Diyos ng awa at pagmamahal nang hindi natin ito pinaghirapan. Bakit hindi rin natin ibigay ito sa iba? Panalangin, Panginoon, turuan mo akong mahalin hindi lamang ang mga taong mabuti sa akin, kundi pati na rin ang mga nakasakit sa akin. Tulungan mo akong tularan ang iyong habag at kabutihan upang sa bawat araw mas maging katulad kita. Amen. Pagnilayan natin ito at isabuhay ang habag ng Diyos.